I think, ah, yung obviously, Sec, yung enforcement o cooperation nga na sinasabi ng local authorities, yang inaabangan.
Mm.
Ang P N P nagsabi na hindi daw.
Mm, ayaw, "Hindi namin arestuhin."
Um oo, based daw sa posisyon ni P B B M. Ikaw ba, Sec, posible ba talaga magkagulatan sa ganyang bagay lalo na sinabi o P N P hindi magko-
Posible, dahil ang magbabago lang naman ng posisyon yung presidente, di ba?
Mm,
Mhm.
Eh, lalo na nung Davao Rally, tinreten yung presidente na mutiny, ng insurrection, ng uh, sedition, ng secession, no?
mm. Naku, oo. Oo. Mm. Hmm.
Tinakot pa siya na buti na lang hindi siya presidente ngayon dahil kung presidente pa siya, baka nakasama siya sa Tokhang, no?
'Yan, oo. Mm. Mm,
Mhm.
So, kung gano'n ang banat mo, eh mapapaisip yung presidente.
hmm.
Eh ito is itong taong ito is out to get me, no?
Mm.
Pag hindi ito sinuko, eh baka matuloy yung threats niya sa akin, di ba?
Oo, ano ba 'yan, parang gano'n, oo. Hmm. Hmm.
Halimbawa, yung secession, seditious yan eh.
Yeah.
Meron tayong batas dyan eh.
Mm.
Kung pipigilan yung lawful authority, which means yung gobyerno, para i-implement yung kanilang trabaho, that is sedition.
Mm.
No?
Mm.
So pwedeng kasuhan, theoretically, pwedeng kasuhan si Digong at saka yung mga kasama niya ng sedition.
Mhm.
Ang tanong, kailan ba nagiging seditious yung threat nila na mag-secede?
Mhm. Mhm.
So,
Mm.
Mhm.
ibig sabihin, yung presidente pwede magbago ng posisyon overnight, di ba?
Mhm.
Mhm.
Sabihin lang niya, ay, dati sinabi ko na uh, hindi namin papayagan. Ngayon, pwede nang pumasok. Pwede nang pumasok, pero hindi namin tutulungan.
Hmm.
Eh baka pwede naman magbago yon, lalo na kung ang threat na papasok na I C C ay imamassacre sila.
Mm. Oo.